Wow!
Na-invite nga ako sa isang handaan for today's video. Nako, mapapa-cheat day na naman ako neto. Kahit nga nauna akong dumating sa kanila, sila pa rin ang pinauna ko. At hindi ako nagpahalatang gutom. Feeling social ba, Shari? Pero ang totoo niyan, kaya pinauna ko sila para hindi mabagal ang pila. Matagal kasi akong kumuha. Kaya naman, ayan, chill-chill lang ang lola.
Ha?
Why?
Sabi ko ganun kadami ang pila o nasa waiting area ako.
Only one cup.
It's my turn.
Good for Alain.
Grabe ang alin!
Hindi nga ako kumuha ng rice para kunyari diet. O di ba hindi halatang gutom, ubos yarn.
Kulit niya?
In fairness, ang sarap ng fruit salad kaya nakadalawang kuha ako. At ang puto, pak na pak sa sarap.
Wow! Thank you!
The best din ang lasa ng ube cake. Hay nako, grabing busog ko talaga dito. Aba, at pati pusa nila nanghihingi ng cake.
Thank you sa pasyaron.
Sa sobrang kabusugan ko nga, hindi ko na magawang tikman ng biko. Buti na lang pinagsharon ako. At nahulaan pa ang favorite ko.